I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. And make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. That what I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being nicotine from the sweet little package. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting facts over verse, I can rap, think I'm okay at that, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. All reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious. Because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I always hear superior. Get off of me, this ain't some humble brag. I want you to hear words, hear the say it back. I want you to feel free from the chains that last. And you feel the I can feel the last, yeah.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Prutas mula sa kusina ng iyong tahanan. Kapag ang mga ito ay tuluyang nabulok at humalo sa lupa, nakalilikha ito ng tinatawag na humus. Paraan ng paglalagay ng pataba. A. Broadcasting method. Ang pataba ay kinakalat sa ibabaw ng lupa. Kadalasang ginagawa ito sa mga palayan at maisan. Letter B. Side dressing method. Ang pataba ay ilalagay sa lupa na hindi gaanong malapit sa ugat ng halaman sa pamamagitan ng isang kagamitang nakalaan para rito. Letter C. Foliar application method. Ito ay ginagawa sa pagdidilig o pag-spray ng mga solusyong abono sa mga dahon ng halaman. At letter D, ring, ring method ay paraang pabilog o hukayin ng pabilog ang paligid ng halaman na may layong kalahati hanggang isang pulgada mula sa puno o tangkay. Ilalagay ang pataba sa lugar na hinukay, tatakpan ng lupa ang pataba. At letter E, basal application method. Inihahalo ang pataba sa lupa bago itanim ang halaman. Kapag ang halaman naman ay itatanim sa paso, ang pataba ay inihahalo muna sa lupa bago itanim ang halaman. Ang pang-apat, ang paggawa ng organikong pataba o composting. Paraan ng mga paggawa ng compost pit. Humanap ng medyo mataas na lugar. Hukayin ito ng dalawang metro ang haba, luwang at lalim. Ilagay sa loob ng hukay ang mga pinutol na damo, basurang nabubulok at mga pinagbalatan ng gulay at prutas. Patungan ito ng dumi ng hayop tulad ng baboy, manok at baka. Sabugan ito ng abo at patungan ng lupa. Ulitin Ang ganitong pagbubong pagkasunod-sunod ng damo, nabubulok na basura, dumi ng hayop, abo at lupa hanggang sa mapuno ang hukay. Patagalin ng tatlong buwan o higit pa upang mabulok. Kunin ang mga kumpos sa pamamagitan ng pagsasalandra, pagsasalandra gamit ang metal screen na maliit ang mga butas. Paraan sa paggawa ng kumpos ng basket composting. Pumili ng lalagyan ng yari sa kahoy o yero. Nasapat ang laki at haba, may isang metro ang lalim. Ikalat ng pantay ang mga pinagpatong-patong na tuyong dahon. Pinagbalatan ng gulay at prutas, dumi ng mga hayop at lupa hanggang mapuno ang lalagyan. Diligan ang laman ng sisidlan at lagyan ng pasingawang kawayan upang mapuno, mabulok agad ang basura. Takpan ng dahon ng saging o lagyan ng bubong ang sisidlan upang hindi ito pamahayan ng langaw at iba pang peste. Alisin ang mga pasingawang kawayan at haluin ang laman ng sisidlan para magsama ang lupa at nabubulok ng mga bagay pagkalipas ng ilang ng isang buwan. Panlima, pagpuksa sa mga peste at insekto na nakasisira ng tanim. Gumamit ng mga pamatay insekto upang mapuksa ang mga peste. Maaaring makabili ng mga pamatay insekto na sa tindahan ng paghahalaman o di kaya ay gumawa ng organikong pamuksa sa mga insekto tulad ng paggamit ng dinikdik na sili na inihahalo sa tubig na siyang ipang-i-spray sa halaman. Paglalagay ng bakod sa lugar ng halaman upang maging ligtas sa mga hayop. Okay, sana meron kayong natutunan sa bahagi ng video aralin ito. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ay mangyaring pindutin ninyo yung subscribe button, pakishare na rin sa inyong mga kaibigan. Hanggang dito na lamang muli. Maraming salamat sa inyong lahat.